Yan, yung plate, lalagay natin. Paglagay nito, ito yung medyo mahirap mga idol kasi kukontrol mo eh. Tatay, itatansya mo kung pagsara ng, pin, ng upuan ay hindi tatama yung top box. Kaya dapat naka-align. Yan, ito yung medyo mahirap pero kaya yan. Yun, good day mga idol. So ngayong araw eh, lalagay tayo ng bracket yung binili natin sa online na bracket ng P C X. I-install natin ito mga idol kahit para kahit paano baka makakuha kayo ng idea kung paano magkabit ng bracket dito sa P C X natin. So, una naman lang, ito lang ang kailangan natin dyan mga idol ito. Tapos yung pambukas nito, yan, bubuksan muna natin ito mga idol. Ito yung una, kailangan tanggalin muna natin ito para matanggal natin yung part na to. Kasi dito natin ilalagay yung may tornilyo na apat dyan. Bago natin makuha to, kailangan baklas muna. Yun, tara, baklasin muna natin yung una. Yun, ito yung mga idol. Pag nabaklas na natin to, matatanggal na natin yung gilid ito. Para matanggal natin yung lagayan ng bracket. Ito yung medyo mahirap kasi matigas. Matigas to. Kaya dandahan lang. Ito yung una. Yun.
Yo. Okay mga idol. Ito yun, napakatigas. Yan. At least nakuha natin. Basta tiyaga lang, dandahan lang kasi baka masira yung ano natin, panggilid. Yan. So, ito, tanggal na. Ito yun mga idol. Kailangan tanggalin natin to. Kasi, ito yung kanina. Yan. Kaya hindi siya natatanggal kasi may tornilyo sa ilalim. Kaya tanggalin natin.
So ito, natanggal na mga idol. Pupush lang natin yan. Dito. Ito, pupush lang natin to pa, pa ganun. Okay, di ba? Then, kumukuha na natin yan. Yun. Ito na yun. So ito, itatago mo kasi pag gusto mo walang top box, ibabalik mo lang to. Kaya to, magkasama tong dalawa. Yan. Itatabi mo to. Okay. Then ito, ibabalik mo na. Kasi nakuha na natin yun eh. Kasi ito yun. Yan. Nandito yung apat na tornilyo. Ayan. Diyan natin nilalagay yung bracket. Yan. Okay. So, balik na natin. Napakahirap ibalik. Ay, pahirap tanggalin. Napakadali lang ibalik ito mga idol. Yan lang. Ayun, balik na.
Then ito na yung mga idol, lalagay na natin. Ito yung bracket na order natin sa Lazada. So tingnan natin kung matibay. Shopee nga pala, sa Shopee natin order to. Yun. Ito yung ilalagay natin dyan. Yan. Ganyan lang yan mga idol. So lagay natin. Tingnan natin yung pinaka final mamaya. Let's go. Baling kasama niyan ay apat na tornilyo lang. Para lang din yan sa so kagandahan nito mga idol, flat talaga siya. Sakto siya, talagang pang P C X to, hindi mo na kailangan mag-adjust kasi sakto lang siya. Ilalapat mo lang siya sa yung apat, then bago mo siya higpitan. Ayan. Kaya pang P C X talaga to mga idol. Pero try natin kung matibay. So higpitan natin.
Yo. Okay na mga idol. Bracket. Then, <laughs> kailangan natin ng sinasabing parang lagayan na talaga ng top box. Plato. Ito yun mga idol. Yan. Yung plate, lalagay natin. Paglagay nito, ito yung medyo mahirap mga idol kasi kukontrol mo eh. Tatay, itatansya mo kung pagsara ng, pin, ng upuan ay hindi tatama yung top box. Kaya dapat naka-align. Yan. Ito yung medyo mahirap pero kaya yan. Bali apat to. Yan. Apat na tornilyo. Yan. Ito yung i-align natin na kailangan pagsara ng upuan ay hindi mag-aano yung top box. Dito yung medyo mahirap. So, yan. I-align mo lang siya dun sa butas bago ilalagay mo na yung tornilyo dyan dito. Yan. Yan lang mga idol. Kaya hindi ako makapag ano kasi may camera tayo, kaya iibahin natin yung camera para hindi ako mahirapan. So basta yan lang, lalagay mo to. Yan. Then dun sa baba naman, ito naman panlock kasama to. Yan, sa baba yan. So let's go. Ayusin muna natin to mga idol. So ito na nga yun mga idol. Bali ito. Yan. Lalagay mo na yung tornilyo apat. one, two, three, four. Tapos isasalpak na natin dyan mga idol. Yan. Papantayin lang natin. Then lalagay na natin yan dito. Dito yan sa ilalim mga idol. Apat din yan. Unlock. Yan. Kasya na yan kasi may space naman. Pagsara. Hanggang dito lang naman yung top box. Kaya masasara pa rin natin yung upuan. So mamaya na lang mga idol. I-align ko lang to ng ayos. Yung titingnan natin yung final mamaya kung hindi magkaka-problema. Yo, let's go! So ayan na mga idol. At least mahigpit na ng konti pero kailangan pa natin higpitan yan. Ganyan magiging kalalabasan yan mga idol. Yan. Hahanapan mo sila ng part na maka paano yung dulo para hindi mag-alog, umalog. Kaya yan. Yan, okay na yan mga idol. Hihigpitan na lang natin. Yan. Ganyan ang magiging itsura niyan. Ang lock sa ilalim para hindi malog. So, yan. Tapos ito naman yung sa taas.
Yun. Higpit na lang mga idol. Tapos mamaya tingnan natin. Papasok na natin yung top box. Tingnan natin kung hindi magbabara. Hindi ito mag tatamaan yung top box. Yan. Mamaya. Kasi may top box pa tayo dito mamaya. So mamaya na lang mga idol sa finish. Sa finish natin installation ng bracket para makapasok, makalagay tayo ng top box. Yun.
Yun, mga idol. Bye na lang.
So lalagay na natin yung top box. Tingnan natin kung papasok. Kasi pag hindi, baklas tayo. So, kailangan pumasok kasi may top box pa tayo dyan. So kunin natin yung top box natin. Yun, dito yung top box natin. Napakagaan. So pasok na natin. Okay. Ito lang problema natin. Yun! Galing. Sakto lang mga idol, no? Napakaliit lang. Pero at least masarap na. Oh my God! Wow! Yan ang final mga idol ng ating installation ng bracket. Kita nyo naman, tibay yan mga idol. Hindi yan mag-aalog. Yan. Buti sumakto. Napakakunti lang ang difference niya. Yan. Pero at least di tayo nabigo. Kasi nagtansya lang tayo kanina mga idol. Yun, natapos na mga idol. May top box na tayo ulit. So napaka bilis lang naman at dali yung paglagay ng bracket mga idol. So medyo mahirap sa mga baguhan pero tiyaga lang, magagawa din natin yan. Yan, sa mga baguhan dyan, sana may natutunan kahit pa paano kung paano magkabit ng bracket. So ito yung order ko sa Shopee mga idol. Titingnan natin kung gaano katagal ang tibay niya. So ayan mga idol, sana may natutunan kayo.
Siya nga pala mga idol, baka bago ka sa channel na to, huwag sanang kalimutan mag-subscribe. Tsaka pa-like na rin, tsaka pa-click na rin ng bell button para lagi tayong updated sa ating mga upload. Yun, maraming maraming salamat mga idol.